Magandang araw muli mga kasolar. So muli tayo ay nagbabalik. At ang inyong kasolar si Sola Renz. So nandito tayo ngayon sa Nasugbu, Batangas. At meron tayong installation dito na 8 kilowatts hybrid solar power inverter. So silipin natin ano doon sa taas yung lahat ng nilagay natin. Ikot muna tayo. So ayan, dalawang pwesto ang pinaglagyan natin. Dalawang pwesto kasi dun sa pinaka-top ano. Ayan, pinakataas niyan, medyo bababa ko lang. So dyan sa taas na yan ay makikita ninyo na 10 pieces lang yan. At dun sa medyo baba, ayan, tataas natin. Ayun, dun sa medyo baba ay dalawa yung naihiwalay. Kasi dito sa taas, para sa 10 pieces na 500 watts, equivalent to 5 kilowatts, ay nandyan yung optimal harvest. So, facing south ang ating position. Kaya lang kinapos ng pwesto dun sa taas, kaya naglagay tayo ng additional 2 dun sa baba. So, pwede pa naman na mag-upgrade yan. Pwede pang madagdagan hanggang sa 10.4 kilowatts, ano. So, ibig sabihin, pwedeng maging additional pa na 8 pieces. So, 4 kilowatts pa yon. Pero depende yan sa gusto ng may-ari. So, ang connection niyan ay 6 series, ano? String 1 and 2 ang connection natin dyan. So, pupunta tayo sa loob ano, ng bahay at papakita ko yung setup. Malaki rin yung battery. Nasa 280 ampere hours. So, equivalent to 14.3 kilowatt hours ang total energy power niyan. So, ayun mga kasolar.
Tutuloy natin, ano, galing tayo sa solar panel sa taas. At ito yung sasabi ko kanina na 280 ampere hours na lithium iron phosphate na battery, 16S or 16 series, 14.3 kilowatt hours ang equivalent power, at nakakonect sa 8 kilowatts solar power inverter natin, ano. So ito ay Deye hybrid solar power inverter. So ayan mga ka-solar, oh, nag-kick in. Nag-kick in na yung ating fan, yung fan ng Deye hybrid. Ayan, so ibig sabihin medyo mataas ang hina-harvest. So i-check natin. Ayan, so ang nakalagay na solar panels natin ay 6 kilowatts at nakaka-harvest na tayo ng 4.9. Ayan, medyo bumababa lang, ano, 4.85 kasi kumukulimlim sa labas. Ayan, so nag-drop na talaga dahil ayan, oh, wala nang masyadong sikat ng araw. At kung makikita nyo mga ka-solar, ano, may kailangan tayo explain dito dahil although naka-normal yan at walang AC supply, naka-X yung dun sa grid. Na ang ibig sabihin niyan mga ka-solar ay mababa ang voltahe natin dito sa Nasugbu, Batangas. So since mababa ang voltage na yung actual voltage, ano, kinakailangan natin na gawin yung mga unwritten rule, no? Yung mga off the books na tinatawag. So ano ba ibig sabihin nun? Ibig sabihin wala sa manual mga kasolar. So kung wala sa manual, ayan, ang ating connection ay instead na grid, ang connection natin ay napunta sa gen, ayan, sa generator. So anong purpose nun mga kasolar? So ang Deye inverter, ano, ang hybrid, kung ano ang voltage ng distribution utility or ng Batelec, for an instance dito, Batelec dito eh, Batangas Electric Cooperative. So kung ano yung nilalabas nila, dinadala nila na voltahe, yun din ang kinokopya ng inverter natin. So kung yun man yung kinokopya ng inverter natin, ang hindi maganda doon na result ay yung mababang voltahe. Yun naman ang magpapaandar sana sa mga appliances. So kung mababa yon, below minimum, ano, so kasi nagsukat ako kanina, umabot ng 160, masyadong mababa, kaya hindi na rin mapapaandar yung mga ibang appliances. Kaya ang naging remedy natin ngayon, nilagay natin ng connection dito sa gen port or generator port para hindi kopyahin, hindi masense. Okay? At yung power nito ay manatili na 230 consistent, ano, 230 volts consistent na Kayang paandarin yung mga appliances ng bahay. So, in essence, ang ating setup ngayon, although hybrid ang system, ay isa siyang off-grid. Kaya makikita nyo mayroong off-grid na nakalagay dyan. So, ibig sabihin yung off-grid na yan ay independent sa Batelec. So, kaya natin nasabing independent dahil kung dito sana nakalagay yan sa grid tied, kaya nga tied ano, or on grid ay may connection pa rin sa Batelec. Since hindi natin na ginawang option yon dahil nga off the books ang ating ginawang remedy, ayan, ay kinakailangan nating makuha yung 230 volts AC, alternating current, no? So yun yung nandito. At papakita ko sa inyo na 230 yan. 230 volts AC. So nakatusok na tayo dyan. Ayan. At tingnan natin, 231, 230. So meron na tayong consistent voltage na alternating current na 231 volts AC. Ayan. So sa ngayon, tingnan natin yung charge, ano, o yung panels natin. So na-mention ko kanina na each string ay 3 kilowatts kasi 6 pieces bawat string, 6 pieces na 500 watts. So sa ngayon, yan, mayroong nakukuha na 2.5 para sa PB1 or string 1, PB2 2.3. So hindi malayo yung kanilang nakukuha, although dito sa baba ay nasa separate na pwesto yung 2 pieces, pero still ano, nakakonect ng series yon, series yung anim na piraso. At string 1 ay ganun din, pero magkakasama sa isang lugar. At kung mapapansin niyo mga kasolar, ano, pagka series ang connection natin, tumataas talaga yung voltahe. Ayan yung voltage niya, 254. Kasi ang bawat isang solar panel, ang VOC nun or voltage open circuit or open circuit voltage ay nasa 51.7. So since anim yon, nag-add up yung anim na piraso na 51.7 na VOC. Pero since meron na tayong connection, ito connected na tayo sa ating solar charge controller na nandito sa loob, ay itong nakikita natin na voltage, hindi na yan VOC. Instead, yan na yung BMP, yung maximum power voltage. Ayan. So tuloy-tuloy lang na nag-harvest ngayon. So malalaki yung nalagay natin na PV cable dito, number 6. Ayan. At gumamit tayo ng wire na, ayan, oh, Royo brand, number 8 AWG or American Wire Gauge. At susubukan ko pa rin, ano, subukan ko pa rin na ilagay yung city sensor at mamaya ililipat ko ito, itong gen port na ito, papunta rito sa grid para lang matest ko kung kakayanin, dahil susubukan kong iset sa pinakamababa na voltage. Ayan. So, itatry ko sa 165 kung hindi magkakaproblema pag pinaandar na yung mga appliances, kung hindi ba bababa. So, ibig sabihin kung within the range ng inverter natin at kaya naman paandarin ng mga appliances ay baka ibalik natin dito sa normal na connection niya dito sa grid lines, no? Dito sa grid port. Bago natin gawin yun mga kasolar, ano, papakita ko muna sa inyo yung battery. Ayan. So sa ngayon yung battery ay naka-use bat B muna. Ayan. So ang voltage natin, ang pack voltage. Ibig sabihin yan mga kasolar ay pack voltage na yan ay 16 series. So 3.65 ang full charge at 3.2 ang nominal voltage. So pagka siniris natin yung 16 pieces na yon, ang total nominal voltage niyan ay aabot ng 51.2. Pero ngayon ay sobra na tayo sa nominal voltage. Instead, mayroon na tayong pack voltage, ano, na 53.53 volts. So papakita ko sa inyo yung capacity. Ayan, nasa 280 ampere hours capacity. At may charge na rin na 48%. At yung remaining charge niyan ay 135.2 ampere hours. So yan pa lang yung state of charge niyan, yung level. At kung makikita nyo, naka zero, ano, yung cycle life. Ibig sabihin, talagang wala pa nga gumagamit yan. Bagong bago, ika nga. Parang gamot. Gamot ay laging bago. So dito, ano, mga kasolar, gumamit tayo ng 160 amperes na battery breaker kasi kung kukunin natin yung specs ng battery breaker natin dyan ay magbabase tayo sa inverter. So ang inverter natin mga kasolar ay nasa 8 kilowatts. Okay? So since 8 kilowatts yan, di-divide lang natin sa nominal voltage na 51.2 ay meron tayong 156 amperes dapat. So meron tayong 156.25 amperes. At itong amperahe na ito, ayan, ay malapit lang yan. So 160 ang pinakamalapit na amperahe ng ating battery. Ay non-polarized din mga kasolar, no? Ibig sabihin, kahit sa ilalim ka mag-start, ano, dito yung maging input mo, dito yung output, okay lang. Or you can use interchangeably. Wag lang yung positive at saka negative, ano. Pwedeng ito ang maging input na yan yung normal na ginawa natin. At dito yung output. Kasi ang ginawa natin mga kasolar, ano, kaya dyan natin ang ginawa yung input dahil mas magiging tipid tayo sa battery cable at mas maiiwasan natin yung voltage loss. Kailangan mas maiksi yung battery cable, mas maganda. Yun ang principle dyan sa mga DC connection. At kung mapapansin nyo mga kasolar, ano, bukod sa Gumamit tayo ng DC MCCB kasi ang tawag dito ay direct current molded case circuit breaker. Ay instead na isang battery cable lang na 35 mm ay ginawa nating dalawa. So ang ampacity niyan ay nadoble. So papasok na sa 70 mm squared na yan kasi nadoble. At ganun din dito and ganun din dun sa ating battery cable sa connection. So yun. So ito mga ka-solar, no, pakita ko lang kasi ang voltahe talaga nila dito ay mababa. Kaya ngayon nakakonect na tayo sa grid. Ayan, ito na yung kanilang voltage. So 200 lang, oh, 205. Kaya itong ating connection na to ay nilagay natin dito sa gen. So mag-experiment pa rin naman tayo mamaya. Itatry natin na ilagay sa grid. At tingnan natin ano, dun sa setting dito. Setting natin dyan mamaya kung pwede natin babaan. So ayan, observe ko muna mamaya. At taas natin yung galing sa solar panel, ay yung galing sa inverter. Ayan, so ganun pa rin mga kasolar, ano, kahit itaas natin to, naka-hub lang siya sa gen. So saka lang magpa-function ito pag nalobat yung battery. Gen, wala naman na tayong gagawin dyan. Ito lang yan. Doon muna tayo sa R kasi yung R dyan sa ating ATS ay reserve. So itong connection na ito na galing sa Batelec ay reserve dahil ang normal natin dyan ay yung load side. Ito, load side. So ito rin yun. So pakita muna natin yung sa reserve. Ayun, oh, mayroon ng ilaw. So yung R galing yan sa Batelec. So try natin itaas yung ano, mga gamit nila. So ito na yung panel nila. Ito yan. Ayan. Ayun, may ilaw na sila. So ito yung nilagay natin na additional. Subukan natin ano. Ayun, meron na. So Batelec pa yan. Batelec at mababa. Gagawin natin ngayon ay itataas natin to. At tingnan nyo, lilipat yung automatic transfer switch doon. So ito yung sa load side, ano. Pag tinaas natin yan, yung breaker na yan, dapat lilipat doon sa N yung ating arrow. So tataas ko. Yun, lumipat. So ibig sabihin naka Lahat ng karga ngayon dito sa ating bahay ay nakasolar na. At ayan, nagko-close na lang tayo. At ramdam natin kanina na tumaas yung ilaw, lumakas. Compared kanina na 200 volts lang. So ayan, nagko-close na. At susubukan natin paandarin yung mga appliances nila. Kasi sa ngayon, napakababa ng kanilang kinukonsumo, 149 pa lang. Ayan. At bago dun, ano mga kasolar, try ko munang ilipat dito. So titingnan natin kung bababa. Okay. Ayan, wala din, no? Same lang, wala. So ito mga kasolar, ano, nailipat na natin sa generator port. So susukatin din natin yung voltage niyan. At itataas ko na. Ayan. So ito, papunta na to dun sa reserve power ng ATS. Ayan. So patay yan ngayon. Yung kabila lang meron, ha. Tapat ng N. Pero sa R, ayan, itataas ko na. Ayun, meron pa rin. So titingnan natin kung merong voltage dito. Ayun, meron mga kasolar, pero mababa. Mababa talaga. Ayan. So pagka umandar yung mga appliances niyan, lalong bababa yan. Ayan. Bumagal yung ikot ng electric fan kasi naka-grid tayo. Sukatin ko ulit. Ayun, 203. Mababa talaga. 203 pa rin. Ayan. So ibabalik ko na rito dito para tuloy-tuloy na malakas yung voltahe. At subukan na natin magpaandar ng mga ilang appliances. So yung computation naman natin ano sa load nito ay hindi aabot ng 8 kilowatts yung continuous load nitong buong bahay. So ililipat ko muna rito. So ayun mga kasolar, final touches na tayo, no? At as mentioned, ano, sabi ko kanina, off-grid operation ang ating hybrid system na ito. Kasi nga ang problema ay yung voltage na pumapasok, ano, galing sa Batelec, masyadong mababa. So hindi kakayanin, ano, paandarin yung mga 220 volts appliances niya. Kaya sa ngayon ay nakaset na yan sa off-grid.
So, yung nagtatanong na ano daw ba yung off-grid, ayan, ibig sabihin, walang connection sa Batelec. Pero, meron namang other port yan, yung generator port na sinasabi ko, pwedeng i-connect doon na if in case malobat yung battery natin, umabot ng 47 volts, ayan. Check natin. So, dito pag umabot ng 47 volts yan, ay magcha-charge na. Pero dadaan sa gen port or generator port. So, yun mga kasolar. So, 53.8 ang charge ng battery. At tingnan natin dito. Ayan, konti lang naman ang difference. So, nagcha-charge pa rin, 8.51. At tingnan natin yung voltage ng batteries o yung cells. Ayan, 3.3. 3.3. 3.3. So, lahat 3.3. Maganda. Maganda ang cells. Okay, so yun. Diyan na natin tatapusin, ano? Maraming maraming salamat sa panonood. At usap ulit tayo sa susunod na video. Maraming maraming salamat. At muli, ang inyong kasolar, si Sola Renz.